May iba't ibang ideologies ang inaapektuhan ng pamumuhay ng mga Kristiyano ngayong panahon na ito. Ano itong mga ito? Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Roel. Ang ideology o philosophy or mindset ay isang way of living. Pinipili ito ng isang tao na kung saan pinapattern niya ang kanyang pamamaraan ng pamumuhay ayon doon sa philosophy. The way they act, the way they think, and the way they behave is always in accordance doon sa philosophy na iyon. Ano ba yung tatlong philosophy that greatly affects ang mga Kristiyano sa panahon na ito? Unang-una, materialism. Ang materialism ay nagsasabi na mas importante ang bodily pleasure, ang pangailangan ng katawan, at hindi ang, pama- ang pangailangan ng kaluluwa. Kaya kung saan mura o may parating na sale kahit na hindi naman ito kailangan, kailangan niyang bumili because of this mindset. Pangalawa, ang secularism. Ang secularism ay isang ideology o philosophy na kung saan nire-reject ng isang tao ang kahalagahan ng pamumuhay na kasama ang Diyos. Dahil sa tingin niya, self-sufficient siya. Sa tingin niya, mas kaya niyang mabuhay mag-isa. Pangatlo, ang individualism. Ito naman ang isang mindset kung saan sinasabi ng tao na hindi ko kailangan ng kung sino man dahil kaya kong mabuhay ng ako lang mag-isa. Ito ang mga philosophies na kung saan inaapektuhan ng malaki, na matindi ang pamumuhay ng mga Katoliko at mga Kristiyano. At katulad nito sa ating mabuting balita, katulad ito ang mga tagapaglingkod na hindi inaalala ang pagdating ng kanilang amo. Na kung ano lang gusto nilang gawin, okay lang sa kanila. Na hindi lang iniintindi ang bilin at ang gusto ng kanilang amo. Pero ano ba ang Christian ideology? Ano ba ang Catholic ideology? Ang Catholic ideology ay nakasentro sa ating pananampalataya sa Diyos. Sa ating Diyos na nagmamahal sa atin. Na ang pananampalataya natin ay tungkol sa paniniwala at lalo't higit ang pagpapaubaya. Ito ang dalawang aspeto ng ating buhay pananampalataya na hindi maaaring paghiwalayin. Sila'y magkaiba, pero hindi maaaring paghiwalayin dahil dalawang importanteng bagay ito sa ating buhay. Ito din ang pamaraan, ito din ang ideology ng naunang tagapaglingkod na kung saan laging iniintindi, laging inaalala ang bilin ng kanyang amo, ang bilin ng may-ari ng buhay. Mga kapatid, ang ating paanyaya ngayong araw na ito ay isabuhay ng tunay ang ating pananampalataya, ang pananampalatayang naniniwala at nagpapaubaya sa kagustuhan ng ating Diyos. Maraming salamat po sa inyo lahat. Have a great day.